Good morning, guys. So today is on this video kay isa-shoutout nako si Madam Janice Lugpit, no. <laughs> Si Madam Janice, kitagaan ako og numero ato ang nangayo siya og numero ato ang ha. Wait lang, ninggawas naman gabi alas 9 balik tayo ay tada. Ano siya among chatting dire na dire siya nangayo siya sugod sa kuag ba nangayo siya balik sa kuag ato ang Friday. Itong Friday, no. Good morning po, Madam, unsay angay natong patdan karon? Na malasan ko kay naka-charge ko og 1,350 para makabayad ko na ang pang 2 PM or 5 to 9 PM. So ana po kung sa asa ka naka-charge. So lahi ng 3609 775. So ang minggawas ana, ang una gawas ana ay 690 atong aging adlaw, no. Tapos gisundan sunod ang 775, nakita mo diha na 775, duha ra jud na ka number akong gihatag sa iya. So kay si Madam man wala kataya, lahi iyang nataya na tong 690, ang nataya niya 791. Yan ang imo katapos ang imo pod gikwenta perti ka target yani. So mo ako siyang gi-chat gabi eh, kung nakadaog ba siya sa 775. Wala dai na maintain ni Madam, sayang, no. So makabayad ang ta kag kuan ato dam sa imong na charge na 1350. So sige lang, bye lang, basta na gani ko ihatag next time sa inbox ha. I-maintain kay kanang ako ang live usahay, kanang ako ang nasa video kada adlaw nako nga kuan update. Dili na siya talag sara kay na mo on the spot. So og na ako ihatag ninyo ha kaninyo og sa message sa inbox. So tagain niyo nag 4 days limit, guys, no. Okay, kay usahay sa message ra ko maghatag sa inbox para ma-maintain ninyo ba kay og magsunod mo sa kuang kada adlaw nga update. Kada adlaw tag lahi tag numero kada adlaw, so di ta maka-maintain. So kuli kita makadaog ana kung di ta mag-maintain og numero, no. Ayan lang. So Ma'am Janice, bawi next time. Okay. Bye.